Hindi makakapunta ka dun. Di ba lalagay mo dun? Man, ba't ka? Oh! Boom!
Takbo, tatalon ako. Hello guys! Welcome sa panibago na namang vlog dito sa Tatay John. Tatay John Vlog. Today, nandito po tayo ngayon sa Rodriguez Rizal. Isa na namang lugar ang ating tutuklasin, ang tinatawag nila na Hantik Falls. So, ang payo ko lang sa inyo guys, huwag kayong pumunta dito na umuulan. Talagang napakahirap pumunta dito. Hindi ko lang na video yung dinaanan namin kasi mahirap talaga. Mahirap siya sa pag umuulan. Pero pag ganito ang umaaraw naman, kaya naman yung motor at saka yung sasakyan. So, make sure lang na ready yung sasakyan nyo. So, ano ba ang meron dito? Ngayon, tutuklasin natin kung ano bang meron dito sa Hantik Falls, dito sa Rodriguez Rizal. So, tara guys. Punta natin kung anong may pagmamalaki ng Hantik Falls na ito. Let's go! Explore na natin yung Hantik Falls. So, ayan kasama natin mga bata dito. Ayan. 360 mo na, ayan. Ayan, nasa gitna tayo ng bundok guys. So, ito yung bundok. Tara, let's go! Tara, punta na natin guys! Okay. Exploring the Hantik Falls. Hindi na oh. Hindi na ito guys oh. Oh.
Wala.
Sama ba tayo dadaan? Ikaw muna. Kayo muna.
Ha?
Kayo muna. Ikaw, anong pangalan mo?
Iman.
Ha?
Iman.
Okay, kasama natin yung mga batang yagit dito. <laughs> Batang yagit talaga. Siyempre yung mga taga rito. Kasama tayo. Oh, grabe guys oh.
Sabi mo na eh. Yung paniki.
Saan yung quad dito? May falls.
Laki pa ng ahas dito.
Ha?
Laki ng ahas. Pinatay namin dyan. Kasali, ano din, yung dalawa pa niya ahas.
Yung mga ahas dito?
Pinatay na po. Kasali,
May ahas dito daw guys. So kailangan pag pumunta kayo dito, may kasama kayong mga taga rito ha. Huwag kayong pumunta dito na kayo-kayo lang.
ikaw yung mga ahas. Sabi yung asin pa mo yung ulo.
Oh.
Ano naman yun?
Aray ko ba yung falls dito? Tatlo. So yun guys, i-explore ko kayo dito sa tinatawag nila na Hantik Lagoon. Hantik Lagoon guys. Hindi ko siya matatawag na falls kasi ito guys. Pero ang tawag nila dito guys is Hantik Falls eh. Pero para sa akin, lagoon lang ito guys. Lagoon. Ayan po kalinaw. Ayan. So ito yung tinatawag nila na Hantik Lagoon daw. Hantik Falls eh. Kasi ang liit lang yan guys oh. Ayun oh, maliit lang yan guys. So i-explore ko lang kayo dito sa tinatawag nila na Hantik Lagoon. So, uwi ka na? Bakit?
Magilaw na po eh.
Ha?
Magilaw na po.
Bago pa lang ah. So, yan. Paakyat tayo doon sa taas guys. Saan talaga yung swimming area nila. So, pero sabi nila guys, tinidevelop pa daw nila ito. Kasi kikita nyo naman oh. Oh. So, huhukayin daw yan para lumalim. Ayan, tignan nyo naman. So, tingin ko may nagde-develop din sa lugar na to eh. Kaya lang, yun nga lang. Hindi talaga siya matatawag na Hantik Falls. Kasi wala namang falls talaga eh. Lagoon pwede pa. So, sa YouTube vlog natin, lalagay pa rin natin kung anong tawag nila dito. Hantik Falls daw. So, <laughs> yun lang. So, mamaya, magtalo-talo kayo dyan sa comment section ha. Sinusunod ko lang guys kung ano yung tawag nila dito sa lugar. So, ganun pa rin. Paulit-ulit kong sinasabi, maging responsible po tayo sa mga basura na dala-dala natin guys. So, tingnan nyo, plastic cup. Ba? So, wala. Grabe guys, oh. Oh. Ayan.
So, panatilihin naman natin na malinis ang lugar. So, katulad ng sabi ko guys, hindi pa talaga siya recommended for family. Para lang talaga sa mga kakan, sa mga nagra-rides. Kasi mahirap po ang daan papunta dito. So, sinasabi ko na sa inyo. So, nandito na po tayo sa pinaka-highlights. So, ayon dito sa mga nakakausap natin, eh, i-develop pa daw ito. Lalaliliman. Pero sayang eh. Oh, yan. So, ito na. Ito lang. Ganito lang kasimple ang buhay. Oh. Wala eh. Saka na tayo mag-explore ng falls. Oh, ito lang oh. Tinatawag nila ditong, oh, tingnan nyo, kukunti lang pupunta dito. Para lang talaga ito sa mga riders, bikers. Isa recommended for the family. Oh, yan. So, ito lang. So, grabe yung basura oh. So, ito lang guys. Wala eh. Pasensyahan nyo na, pagtiyagaan nyo na guys. Ganito lang talaga ang <laughs> napuntahan namin. Kala namin maganda. Pero okay naman kahit paano sa mga nagra-rides. Ah. Oh, yan lang. Yan lang, papakita ko sa inyo kabuuan ha. Oh, yan. Oh, yan lang guys. So, ano pa inaantay natin guys? Ligo na tayo. Yan lang oh. Oh, ganyan lang siya kalaki guys. So, kami lang dito mga bata. 3, go! You know, yo! Yun!